Kumusta yung material nyo?
Okay, may mga dinagdag kaming material.
Magpa-practice nga kami kaya maaga ako ngayon.
Ang sabihin mo, inagahan mo talaga para dito ka makapag-almusal.
Kasama na rin yun, ano?
Parinig naman tayo kasi nung nag-practice kayo, wala ako eh, kaya di ko napanood.
Kaya ko rin ha.
Oo, sige. Pagka nabuo namin.
Hi, good morning.
Hi!
Hello po.
Ano?
Hi, good morning. Okay lang po, andito lang po para may balita kay Tito.
Oh, ano yun?
Tito, baka hindi na matuloy yung open mic.
Ha?
Opo, hindi kasi ano eh, magiging full show na yung gagawin namin ni Ram kasi nabook namin as headliner si Mike Unson. So, magtataas na rin kami ng ticket price.
Ah, gano'n. So, si ano lang, si Mike Unson lang magpe-perform?
Opo, bale magiging Mike Unson show na siya.
Naku, sayang naman yung pinractice namin ni Pitch.
Hindi, okay lang. Ayaw bang mapanood si Mike Unson?
Gusto, siyempre. Pwede ko na siyang asarin ulit sa stage. <laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang.
Sama yung balak.
Hindi ko makalusot lang naman.
May pinggan pa.
Ay, uy, Roxy, congrats ha. Ang daming tao.
Ayun na nga. <laughs> May malaking problema.
Ano?
Ano po kasi, si Mike Unson yung dapat na mag-headline tonight.
Oh.
Bigla may emergency, hindi siya makapunta.
Ha? Ako? Eh, paano yan?
Hindi ko nga po alam dito eh. Wala, feeling ko kailangan na namin i-cancel talaga yung event. Tapos, i-refund na lang namin lahat ng bayad ng mga taong pumunta.
Ay, eh, teka, wala ba kayo ibang pwedeng tawagan para pumalit?
Wala nga po, tita eh. Sana pala hindi na namin kinancel yung open mic para kahit paano may nakasampa pa. Wait lang po. Excuse me, tawagan ko lang po si Ram. Ayusin ko yung pag-refund ng ticket.
Sige, sige.
Sige lang, sige lang.
Po.
<clears throat> Pitch. Sa palagay ko. Pwede. Roxy! Halika.
Yes po, tito.
Tuloy mo na yung pagre-refund ng tickets.
Okay po.
Pero may naisip kami ni Patrick.
Hello, ladies and gentlemen. Important announcement lang. Sorry again na <clears throat> nagka-aberya tayo tonight and hindi matutuloy yung headline show natin kay Mike Unson. Sorry po, sorry, sorry po. Pero i-refund po naman namin yung tickets nyo in full price. So, ibabalik namin yan. But, pampakonsuelo, <laughs> habang inaayos po namin yan, meron kami special treat for you guys. So please welcome on stage the newest comedy duo, Pits and Pats!
Puro bata yung mga audience, ah.
Oo, parang puro Gen Z at saka millennial.
Eh, baka wala matawa sa atin dito.
Eh, bahala na, nandito na tayo.
Ah, sige, sige.
Magandang gabi po sa inyo lahat!
Ay, good evening po! Good evening!
<laughs> Ako po si Pepito.
Ako po si Patrick! <laughs>
Sino dito yung first time makapanood ng ganito, stand-up comedy? Taas ang kamay. Sino dito yung mga nakapanood na dati? Taas ang kamay.
Sino dito ang na-hold up? Taas ang kamay.
Pstoy. Ba't pati hold up sinasali mo?
Hindi, puro kasi, puro ang banggit mo ng ano eh, ng taas ang kamay eh. O, eh, tsaka gusto ko makita kung sino kakabahan dito, kung sino nagtataas ang kamay. Oo. Kaya, hold up, taas ang kamay!
Ay! Ay! Ay!
Oh, kita mo, hold up!
Ay!
Oh.
Ay! <laughs> Bira. Teka, ba't nga ba ganun ang tawag doon? Bakit hold up? Bakit tumataas ang kamay pagka ino-hold up, ano?
Eh, hindi mo alam, Pitch? Eh, oh, obvious naman eh.
Hindi nga eh.
Kaya, di ba salitang hold up, oh, up, ibig sabihin taas.
Oh. Oh.
Oh, alam nga namang, isipin mo na lang, sasabihin sa'yo, hold down to!
Oo nga. Oo nga. Hold down.
Oh, di ba? Hold, imagine mo na lang ha, pag may lalapit sa, may taong may baril, sasabihin sa'yo, hold down to!
Kaya pala. Oh. Oh, oh, oh.
Baba ang kamay!
Baba ang kamay, no?
Oh.
Teka, sandali. Ano man ginagawa ko? Ba't nakataas ang kamay ko?
Eh, halimbawa, nakasakay ka sa MRT, o di nakasabi ka doon sa bakal, nakataas ang kamay mo.
Oh. Oh. Oh.
Halimbawa, nagsasampay ka ng, ano, ng damit, o nakataas ang kamay mo.
Oh. Oh.
Ipabababa sa'yo na hold downer yan. Ah, baba ang kamay!
Ayun.
Hold down to! Oh, kita mo?
Hold down to, hold down, hold down.
Oh, oh, ayan, hold down, hold down.
Kaya pala hold down. No? Kaya hold down.
Oo, oo, oo.
Sa bagay, totoo nangyayari talaga yan.
Oh.
Yung mga hold down, hold down. Nangyari na sa akin yan.
Sa'yo, nangyari na yan?
Oo.
Oh, ano nangyari?
May nakita ako motor.
Oh.
Gusto kong bilhin.
Oh.
Ang ganda eh.
Maganda.
Maganda ang motor.
Oh.
Nag-ipon ako, kumuha ako alkansya, naglalagay ako ng pera doon, pang down.
Pang down yon.
Oo, para sa motor.
Oh. Ano nangyari?
Nakita ng misis ko, alkansya.
Oh.
Kinuha yung pera.
Oh.
Ayun, na-hold yung pang down. Hold down.
Naku, na-hold down ka, na Sus Mariose.
Na-hold down ako. Oo.
Oy, hindi ka pumalag dahil lalaki ka.
Ano? Ako?
Oh.
Hindi. Gusto ko siyang sigawan, pero hindi ko nagawa.
Ah, malamang naawa ka.
Hindi! Walang lumalabas sa boses sa lalamunan ko.
Ay, paano nangyari yon?
Sinakal ako eh. Nadali ako eh. Oo.
Nadali ka, nadali ka.
Oo, sinakal ako.
Oh, na-hold down ka talaga.
Kaya nga, oo.
Oh, alam mo, nangyari din sa akin yan, sa misis ko.
Oo.
Eh, nagpapalaki ako ng katawan.
Oo.
Abay, pinatigil ako.
Pinatigil ka.
Pinatigil ako.
Bakit daw?
Oy, sabi, palaki ka na palaki ng katawan, nagmumukha kang palaka.
Nagmumukha kang palaka.
Nagmumukha daw akong palaka.
Pinatigil ka.
Pinatigil ako.
Mas gusto niya yung mukha kang ganyan. Yung malaki ang tiyan.
Ano? Oh.
Yung mukha kang butete.
Oh.
Sa bagay, mukha rin, palaka rin naman pala yun.
Oo.
Oo.
Ah, batang palaka.
Batang palaka!
Batang palaka.
Eh, teka, sandali lang.
Oo.
Palaka rin pinag-uusapan natin. Eh, iba-ibang klase pala yan.
Oo. Naku, teka, tumatalon ka ng topic, ha?
Oo, eh, palaka nga, kaya talon-talon eh. Okay, koka, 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 koka.
Okay, O, teka, teka, hindi. Palaka pinag-uusapan natin, ha?
Oo, palaka, oo.
O, eto.
Hmm.
Ano ang tawag sa palakang palaging nasa pinto?
Naku, wala namang ganyan.
Meron.
Meron?
Meron.
Ano?
Palakatok.
Palakatok?
Oo. O, teka.
Meron ba?
Meron.
Oh.
Ano ang tawag sa palakang mahilig kumanta?
Alam ko yan.
Ano?
Eh, di palakanta.
Mali, mali.
<laughs> Ano?
Nasa KTV tayo eh.
Okay, TV.
Palakaraoke.
<laughs> Pala karaoke.
Palakaraoke. O, ito ba? Ano ang tawag sa palakang mahilig sa pansit?
Mahilig sa pansit na palaka. Ano?
Palakanton.
<laughs> Palakanto na?
Palakanton.
Oo.
O, ito ba?
Oh, meron pa rin.
Ano ang tawag sa palakang hindi mapakali?
Ano?
Palakad-lakad. Ganyan yan, no? Gumagano yan.
Oo, ganun yan eh.
Oo.
Oh. <laughs>
Palakad-lakad.
Teka, teka, sandali. Na, nililibang mo ako masyado eh.
Bakit?
Eh, yung mga sagot mo, yung mga puro palaka, palaka, wala na bang ibang sagot na pwede?
Ah, gusto mo yung sagot na hindi palaka?
Oo, oh, iba naman.
O, sige. Ano ang tawag sa palakang bading?
Ano?
Echoserang frog. Ay! <laughs> O, ito, last na to, last na to.
Ah.
Ano ang tawag sa batang palaka?
Ano?
Patrick.
Bakit naman?
Eh, kasi malaki ang tiyan. Mukha kang butete. Magandang gabi po. Ako po si Pepito.
Ako po si Patrick!
Maraming salamat po. Thank you very much.
Thank you! Thank you! Toka! Toka!
Galing! Isang palakpakang palakang pakpakan! <laughs> Para sa ating bagong duo, Pits and Pat! More! More! More!
Pagdating sa samahan, laging the best yung pagsasabi ng totoo. Yun kasi ang sikreto para tumagal ang pagsasama niyo. Lalo na sa pagkakaibigan. Ang tunay na kaibigan, kasama mo sa saya at sa lungkot. Siya yung pwedeng makitawa sa'yo pag masaya ka at pwedeng pagtawanan ka pag may ginawa kang sablay. Ang tunay na kaibigan, bihirang matagpuan, mahirap iwanan, at imposibleng makalimutan.
Congrats, sir!
<laughs>
Wow, ang ganda raw ng show nyo kagabi, ah.
Nagulat nga kami. Dahil hindi namin inasahan na yung mga Gen Z at saka millennials, eh ganun yung reaction. Ano eh, grabe tawan-tawa sila sa mga jokes namin. Nung ending nga nung set namin, nagtayuan pa sila.
Oh, sir!
Oh!
Sample naman.
Wag na! Ito naman.
Sige na,
Hindi
Sige na, sir.
sir.
Tingin ko makakatawa din.
na, tapos na.
Sige na, sir.
Sige na nga, sige na nga. Okay, oh, sige. Ito ah. Ano ang tawag sa palakang mahilig? <coughs> Teka, oy! Oy! Huwag kayo magtayuan! Di pa tapos yung joke! <coughs> Teka!